Hi po friends! Good morning! For today's mini vlog, samahan niyo muna akong pakainin sila ng macaroni dahil kanina pa sila laway na laway. Alam niyo naman na favorite ng mga anak ko yung spaghetti tapos itong macaroni.
Alam
Kaya naman kapag kumakain ako, nakapaligid lahat sila sa akin. Ito na nga yung video clip namin kanina habang nagkakape ako.
ko
Kahit hindi mo talaga sila tawagin para kumain, talaga naman lalapit talaga yung mga yan para magpa-cute, para mabigyan sila ng kinakain. Kaya naman nag-decide akong tirhan sila ng konti para naman kahit papaano ay makatikim man lang sila. Short reminder lang para sa mga sensitive na fur parents dyan kung bakit, uy, pinapakain mo ng table food yung mga fur babies mo, bawal yan. Bawal na bawal po talaga yun, pero bawal na bawal talaga kapag sobra yung pinapakain mo para sa kanila. Para sa akin kasi basta makatikim lang sila, okay na yun at kontento na sila dun.
para
At lagi kong sinasabi sa kanila na okay na yan, tama rin, di ba? At least nakatikim ka. Ang ibang mga fur babies hindi nakakakain ng mga kinakain nyo, kaya be thankful kasi nakakatikim kayo. Lagi ko nare-remind sa mga fur babies ko yan. And yes po, sumubo rin talaga ako sa kutsara ng mga fur babies ko. Wala po talaga akong kaarte-arte. Ganun ka din ba sa mga fur babies mo kahit may laway talaga namang okay na okay lang talaga? Mga anak ko naman yan, kaya ayos lang sa akin. Alam nyo ba po friends, until now, madami pa rin talaga ako nababasang comments sa mga previous videos ko. Pag nag-aaway sila, bakit kasi hindi mo pinaghihiwalay kaya nag-aaway? Di ka ba naaawa? Kung napanood nyo, okay naman sila magkakasama at walang problema. Kaya nga lang paminsan-minsan, hindi naman natin mapipigilan na, alam mo yun, mainit ang ulo ng isa nating fur baby at hindi natin mapipigilan yun. Kaya minsan, mapapanood ninyo nag-aaway sila. Lagi ko nga sinasabi sa inyo, yung mga anak kong yan, eh para talaga mga bata na pag naglalaro, minsan napipikon at nauuwi sa away. Pero ang mahalaga naman doon sa mga yan ay hindi naman sila nasasaktan at lagi ko naman sila nababantayan at naaawat agad. At madami rin ako nababasang comment na kesyo hindi mo tinitrain, hindi ka marunong mag-alaga ng mga fur babies mo kaya nag-aaway. Diyos ko dahil sobrang daming negative na nababasa akong comments dyan. Lalo na sa Y T channel namin, grabe yung pambabash dun. Kahit nga kaluluwa mo, hinusgahan na nga rin talaga nila. Yung sa eight seconds lang na video na panood nila, eh para namang kilalang kilala ka na agad nila.
la
Mahirap mag-alaga ng mga fur babies, alam nyo yan. Ilagay mo na nga sa cage yung mga nag-aaway, tapos talian mo na nga para na hindi magkasakitan.
ilagay
Pero pasensya na po kasi hindi naman po ako yung ganong klase ng fur parent na nag-alaga ng aso para ilagay lang sa cage tapos talian. Pangarap ko kasi nung bata ko to na magkaroon ako ng mga ganitong klaseng aso, kaya naman hindi ko sila pababayaan at sisiguraduhin ko na maging masaya sila sa akin.
at
Kung napansin niyo naman sa mga videos namin, wala kaming ibang ginawa kundi maglaro, mag-enjoy, magharutan.
kin
Sabi pa nga sa ibang comments dyan ay na-spoiled ko nga daw yung mga fur babies ko.
ko
Ganon siguro talaga akong klase ng magulang sa mga anak kong yan at hindi ako magiging strict.
to
Minsan may nabasa pa akong comments doon na kinukumpara kami sa ibang mga content creator na mga dogs din yung mga contents. Na kesyo madami daw alam na tricks yung mga dogs ni ganito, ni ganyan, hindi raw nag-aaway.
hindi pero
Pero sabi ko naman may mga videos naman sila sa page nila at sa Y T channel nila na nag-aaway din yung mga fur babies nila. Hindi man tayo Magkakaparehas ng paraan ng pag aalaga sa mga fur babies natin. Pero alam ko, isa lang naman yung goal natin, yung mahalin sila at hindi sila magkaroon ng sakit. Tama naman ako, di ba? Ayun lang. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment at i-share yung ating mga videos. I-follow mo na rin kami para lagi kang updated sa mga upcoming ganap ng mga batutang to. Bye-bye!